So ano pa ang hinahalat po kan mga dai pa po nakakaabot digdi sa Libmanan, magdigdi na po kamo, ta magbakal na po kamo digdi nin mga gulayon, bararato. Asin dai po mga isnabira, isnabiro ang mga tindira-tindiro po digdi sa Libmanan. Ta yaon po digdi si Mama's Kanoy nagangurab-utab. So ini po ang mga sibuyas po ninda, oh, mga magagayon na po, mayo po digdi ning lapa. Ayan, magagayon po ang kamatis, sibuyas, bawang, at talong, luya. Ayan, bararato po. So kadakulon po talaga kamo digding mapipili. Ayan, shout out po kay ma'am.
Sorry.
Ayan. So, digdi po kita magngalab-ngalab sa Libmanan. Good morning. Hi na daw si mga kairibanan ko na wara na. Ay, uto na. Ayan, good morning po. Shout out po, shout out. Ayan, <laughs> mawawara na ako digdi sa Libmanan. Maiwason kaya. Maiwason, mawawara na pati ako digdi iyo. <laughs> Good morning sa mga taga-Libmanan. Aba naman kaya, mga tugang, na pagkaiwas-iwas man kaya kan Libmanan na ini kan tindahan digdi sa Libmanan. Yaon pala digdi ang balinghoy na pigahanap ta, yaon pala digdi sariwa. O yan, oh. Sayang, di na ako makabakal, ta mayo na akong kwarta. Shout out sa mga taga-Libmanan. Ayan. Oh, shout out po saindo. Aram po kaya nindo, mga kababayan, duman lang po kaya kami nagsaod. Ta huna mi, duman lang si may tindahan. Kaya si binakal mi, diyan pala, igwa pang mas pinakamagayon. Kaya dapat, kamo po na mga gustong magsaod po digdi sa Libmanan, umikot muna kamo bago kamo magbakal. Ta hilinga, mayo na lugod ako nin pangbakal. Yaon po pala digdi si mga magagayon na mga barakalon. Oh, di mayo na ako nin kwartang ibabakal. Kaya bago magsaod, umikot muna sa mga taga-Libmanan. Ayan, shout out po sa mga taga-Libmanan. Nahiling po nindo, mayo na lugod ako ki kwarta. Ta uto na, nagparapanaod na kami. Yaon po pala digdi sa may puro na ini. Yaon pa po pala digdi ang mga barakalon na mga bararato.
Bararato maray.
Huh! Ay!
Magagayon pa.
Mga gwapo na, mga magagayon pa, asin mga mabubuot pa, may mga discount pa. Ano na?
Dagan mo yan. Yan si nanay.
Oh, papaano pa ako makabakal?
Yan si nanay.
Ha? Papaano pa ako makabakal? Mayo na akong pangsaod. Ta huna mi kaya, duman lang si may tindahan. Hiling-hilingon sana po nindo, yaon pala digdi an mga tindahan. May mga tuyo, may mga tinapa. Bakong tuyo, dai po tinutuyo ang mga tindera-tindero digdiyo, ha. Tuyo na kinakakan ta po iyan, tuyo. Ayan. So, bako man po ako tindera, ha. Oh, mas masaol pa ako sa tindera-tindero na maribukon. Pero po talaga, ini-endorse ko po talaga kamo na itong dai pa po talaga nakakaabot digdi sa Libmanan. Magdigdi na po kamo sa Libmanan. Ano pa ang ginigibo nindo? Magdigdi na po kamo, ta yaon po digdi ang mga barakalon na pagkadakol-dakol. Ayan, paano pa ako? Huh? Paano pa ako makakasaod? Mayo na akong kwarta. Naubos na. Shout out sa mga taga-Libmanan. Muna ako para maaraman ko kung ano ang klase kan Libmanan. Si Lola, nagtitinda. Ayan. So proud po tayo kay Lola kasi si Lola, ay, pira na po, Lola, ang edad mo?
Oh, mantakin mo yan. 86 years old, nagtitinda pa si Lola. Samantala po itong iba na makukusugon pa an mga tuhod, nyaon sa harong nakahirihigda. Yan, ini po ang arugon po nindo na mga lola na pero naghahanap buhay pa. Ayan. Ayan, shout out, shout out kay Lola. Maging proud po kita kay Lola. Dai po kita magparahigda na maghalat lang po kita kan ano, ugay ning kairibanan ta o kung sisay na may mag-ugay-ugay. Ayan. Maghanap buhay po kita, magbalat buto po kita. Oh, ayan, mayo man po nagwawala digdi, oh. Nahulog lang po si yero. Ayan. <laughs> Hanap buhay man din po yan, legal po yan, bako yan illegal.
Sana maggana.
Ayan. Ayan, shout out po. Ano po ngani ang pangalan ni ate?
Gina po.
Ayan, shout out po kay Ate Gina. Ayan, si Lola. Oh, pirang taon ka na po, Lola?
76.
Oh, akalain mo yan? 76 years old, pero nyaon po digdi sa palengke para magtinda. Ay, dapat duman, ta baka ako mawara. Ayan, shout out po. Si Mama's Kanoy po ini. Ayan, <laughs> salamat. Ayan.